Maing adlaw sa inyo mga kabayho What's up mga kabayho Ni Ana Punta Video video na punta karon mga kabayho Na sa barge mga kabayho Di ara mga kabayho Napahangin tadriya sa taas O gingani ang sitwasyon diya mga kabayho Sulod sa barge mga kabayho no? O gagahan ba makita nga nindotugyo Diri sa samal sa ng side mga kabayho Oh, medyo dagoom siya mga kabayho pero kira Dria, mga kabayho Diyan mga kabayho mao ni ang adab samport mga kabayho tanawa mga kabayho puno kay mga sakinan grabe ka dagag mga sakinan mga kabayho dugay dugay pag may maka eh, kay tanawa ninyo makita ninyo mga kabayho Huwag din mga kabayho. Huwag pila mga kabayho. Huwag mayro mga motor mga kabayho. No? Halos mga sakyanan dyan ang pinakadaghan mga kabayho. Dari aman ko dami na padpad sa kuwan mga kabayho. Padabsam. Dito kami sa babak. Pero taas mga kipila. Mauling naami dari akaroon sa dabsam mga kabayho. Sa awa lang ninyo mga kabayho motor ang jud ang nagmay ayong pila mga kabayo no ang sakyanan halos propusulod tadi aon niya mga kabayo sa parkingan sa mga sakyanan ya at ang side dun niya kumabakantihan na ng mga kabayo kay na na ni abot nga birds sa kabuok mga kabayo kay ang isa pa dabaw na po mga Puli-puli mo ni sila mga kabay ho. Murag tulo sa pod ang biyahe ani no. Mo nang magpaabot lang yud taan ni mga kabayho. ho kay sa man na dugay-dugay man ta naabot. O agwanta lang yud no sa ngani nga sitwasyon. So okay ra mga kabayho. Kaya kay malingaw mo tagtan sa mga habyo diri mga kabayho. ho og diara mga kabayho. na og na ang mga sa hero mga kabayho huwag nakita na ako ni ang mga kabayho kaning gigama ni ang tulay mga kabayho na nakonekta Dria sa sambal to sila ko mga kabayho no huwag nindot kainis yung mga kabayho kung maghuman ni Puhon ato na ni